Mister D. Alam mo ba na halos ninety-five percent ng buong Australia ay halos walang nakatira? Oo, tama ang narinig mo. Isang napakalaking bansa, pero ang mga tao nagsisiksikan lang sa gilid.
なんで？
Bakit kaya?
うーん。
Alam mo rin ba na kung ikukumpara sa Pilipinas, ang Australia ay may halos twenty-five times na mas malaking land area?
は？
Pero mas konti pa ang populasyon nila kesa sa atin. <laughs> Lupit natin, oh! <laughs> Ang Australia ay ang ika-anim na pinakamalaking bansa sa buong mundo. Halos kasing laki nila ang continental U S A. Pero guess what? Ang population nito ay nasa twenty-six million lang. At karamihan sa kanila ay nakatira sa coastal cities gaya ng Sydney, Melbourne, Brisbane at Perth. Sa buong mundo, ang Australia ay may isa sa pinakamababang population densities. Nasa tatlong tao lang kada square kilometer kumpara sa Pilipinas na halos three hundred seventy na tao kada square kilometer. <laughs> Ang sipag ng Pinoy! <laughs> Ang tawag sa malaking bahagi ng gitnang Australia ay the Outback. Isipin mo, napakalawak pero halos disyerto ang klima. Sobrang init sa araw, sobrang lamig naman sa gabi, at halos walang tubig. Kaya hindi talaga ideal para sa normal na pamumuhay. May ilang bahagi ng Outback na hindi pa natatapakan ng mga tao hanggang ngayon. Parang natural museum na untouched by modern civilization. Kung baga sa kwan, eh, virgin pa
Ooh la la.
ang lupa. Ang Outback ay may arid at semi-arid climate. Mahirap magtanim, mahirap mag-alaga ng hayop, at mahirap din ang access sa malinis na tubig. Kaya kahit gustuhin ng tao na tumira roon, sobrang hirap ng kondisyon. Sa sobrang init ng ilang parte ng Outback, kayang umabot sa higit forty-five degrees Celsius ang temperatura tuwing summer. Mas mainit pa sa oven. Pero sanay din naman tayo dyan, di ba?
O at eto, sa history pa lang, talagang sa baybayin lang nagtayo ng mga lungsod ang mga unang European settlers. Bakit? Nandyan ang access ng tubig, port trading, at mas magandang klima.
Oh yes.
Ang gitna ng Australia, tinuring na too harsh para sa urban development. Noong seventeen hundreds, ang unang mga European settlers ay halos nag-camp muna sa mga coastal areas. Para lang makasurvive, nagdala sila ng seeds, hayop, at tools mula sa Europa. Kung titingnan mo ang population density map ng Australia, sobrang obvious. Nasa baybayin lang ang mga tao. Ang Central Australia, halos walang dots. Sa katunayan, may mga lugar sa gitna ng Australia na mas marami pa ang kangaroo kesa tao. And that's literal. Ang Western Australia, na isa sa pinakamalaking estado doon, ay may halos two point seven million lang ang populasyon.
Oh my God.
Halos kalahati pa ay nasa Perth lang. Ikumpara mo naman ito sa Metro Manila na halos fifteen million ang populasyon. O ano? Filipino pride yarn? <laughs> Bukod sa klima, may mga natural na hadlang din. Halimbawa, Great Victoria Desert, Simpson Desert, at iba pang vast wilderness o kagubatan. Hindi lang basta walang tao. Delikado rin sa kalikasan. Mahirap i-develop at ang mahal ng infrastructure. Ang Great Victoria Desert ay mas malaki pa kesa sa buong Germany.
Oh my God.
Oops! Commercial muna tayo. May isa akong sikreto na sasabihin sa'yo. Alam mo ba na ang Australia ay may sampung libong beach? Kaya kung bibisita ka sa isang bagong beach every day, aabutin ka ng halos dalawamput pitong taon bago mo mapuntahan lahat ng beach ng Australia. Marami ang nakakaalam na magaganda ang beach sa Australia. Pero kokonti lang ang nakakaalam kung gaano karami talaga ang mga ito. Kaya, uy, secret lang to ha. May mga lugar din sa gitnang Australia na sagrado para sa mga Aboriginals. Ang Aboriginals ay mga indigenous people o mga tribo sa Australia. Pinoprotektahan ang mga lupain na ito, kaya hindi rin ito basta-bastang nai-develop o patirahan ng mga modernong komunidad.
Ang Uluru or Ayers Rock ay hindi lang sikat na landmark. Ito ay sagradong lugar para sa mga Anangu people. May mga bahagi nito na hindi pinapayagang akyatin bilang respeto.
No.
Imagine kung magtayo ka ng city sa gitna ng disyerto na walang tubig, walang kuryente, walang internet, wala ding road. Sobrang mahal at hirap, di ba? Kaya mas pinipili ng mga tao na tumira sa coastal cities kung saan lahat ng serbisyo ay available na. May ilang remote towns din sa gitna ng Australia na umaasa lang sa satellite internet at solar power. Parang nasa sci-fi movie, di ba?
Boring.
Ang economic opportunities ay nasa mga lungsod. Doon ang mga trabaho, eskwelahan, negosyo, at entertainment. Kaya natural lang na doon din nagsisiksikan ang mga tao. The rest of the land, agricultural, mining, or just preserved wilderness or kagubatan. Halos seventy percent ng ekonomiya ng Australia ay nakasentro sa mga lungsod, lalo na sa mga sektor ng serbisyo gaya ng edukasyon, healthcare, at finance.
Oh yes.
Hindi ibig sabihin walang-wala ng tao sa gitna ng Australia. May mga small towns, indigenous communities, at cattle stations na mas malaki pa sa buong Metro Manila in terms of land area. Pero mga ilang daan lang ang nakatira dito.
Oo.
Di talaga siguro nila maiiwasan na makipagkwentuhan sa mga kangaroos and mga baka. <laughs> Alam mo ba, ang mga cattle station sa Outback ay pwedeng kasinlaki na ng buong bansa ng Israel? Pero iilang tao lang naman ang nakatira roon. <laughs> Unbelievable! May mga ideya na na gamitin ang Outback sa mga future developments gaya ng solar farms, space observatories, at military testing grounds.
Yes, sir.
Pero mukhang malayo pa bago ito maging tirahan para sa karamihan.
Hmm?
Alam nyo ba na ang Australia ay isa sa mga top choices para sa mga future large-scale solar energy projects?
Perpekto kasi ang init at lawak ng lupa ng Australia para maisagawa ang mga ito. Sa huli, ang dahilan kung bakit ninety-five percent ng Australia ay walang tao, ito ay dahil sa climate, geography, history, infrastructure, at economics. Hindi siya abala sa mga tao, kundi likas na kondisyon. Pero that's what makes Australia unique. Isang malaking bansa na kulang-kulang sa mga tao. Kaya nga maging mga Pilipino ay sumusugod sa Australia para makipagsapalaran. Ikaw, saan mo gustong tumira? Sa Australia na walang tao? O sa Pilipinas na siksikan pero masaya naman? The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!